Magandang gabi, Ma'am Lodet. Ako nga pala si Zali Franco Zeblanya. Ngayon, tatalakayin natin kung ano ang globalisasyong sosyokultural. Ano nga ba ang globalisasyong sosyokultural? Ang globalisasyong sosyokultural ay ang proseso ng pagpapalitan at paglaganap ng mga kultura, paniniwala, kaugalian at paraan ng pamumuhay sa buong mundo dulot ng mas mabilis na komunikasyon, migrasyon at teknolohiya. Nagdudulot ito ng pagbabago sa mga lipunan at identidad kultural. Mga pangunahing aspeto. Kultura pop, halimbawa K-pop, Hollywood, global na pagtangkilik sa musikang Koreano, pelikulang Amerikano o fashion trends. Paghalo ng kultura, hybridization. Pagsanib ng lokal at dayuhang kultura, halimbawa, Jollibee na nag-aalok ng spaghetti na may hotdog, kombinasyon ng Western at Filipino cuisine. Pagbabago sa wika, paggamit ng Ingles bilang lingua franca o pagpasok ng mga salitang banyaga, halimbawa selfie, viral. Migrasyon at diaspora. Pagkalat ng mga tradisyon, halimbawa pagdiriwang ng Pasko sa Middle East ng mga OFW. Mga epekto. Positibo. Pagpapayaman sa kultura, mas malawak na pag-unawa sa ibang lahi at akses sa global na kaalaman. Ang negatibo naman, pagkawala ng ilang katutubo kaugalian. Halimbawa, pagbabawas ng paggamit ng katutubong wika o kultural. Homogenization, pagkakapareho ng mga kultura, halimbawa sa Pilipinas. Pagdami ng Koreanovelas at pagtanggap sa K-drama lifestyle. Paglaganap ng social media influencers na nagpapakita ng global trends sa lokal na konteksto. Ang globalisasyong sosyokultural ay nagdudulot ng parehong oportunidad at hamon sa pagpapanatili ng sariling identidad habang nakikisabay sa pandaigdigang pagbabago. Yun lamang po. Maraming salamat po.